Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon po mga kapatid ay uh, nandito tayo ulit sa farm. Masya Allah, napakaganda ng tanawin nun. Siyempre kasama ko ang aking pamilya. Punta tayo dito. Masya Allah. Mamaya kukuha tayo ng buko. Ayan o. Ito pwede tayo kumuha dito sa ano, sa buko na ito. So ito yung palay na ano natin, abunuhan natin. Ayan. Masya Allah. Time check natin ay anong oras na ba? Pasado alauna na. Ito yung ano natin, uh, aabonohan natin. Kaya matatandaan yung nakaraang vlog natin, ito yung uh, palay na nilinisan natin. Tinanggal natin yung mga damo na makakaapekto sa kalusugan ng palay. At ngayon naman, since ano na, malapit na siyang bumunga, ay <clears throat> aabonohan natin para mas lalong malusog. Masya Allah. Ang ganda talaga ng buhay sa probinsya kasi napakatahimik. Uh, preskong hangin, lahat-lahat presko. Pati sa mga kinakain, ulam, et cetera. Lahat presko, Masya Allah. Ayan, napakatahimik. <laughs> Ang ganda ng view, no? Masya Allah. So kasama natin si Ustad at ni Tato.
Oh.
Masya Allah. So mag-aabono po tayo ngayon mga kapatid. Kasama natin si Ustad. Assalamualaikum Ustad.
Waalaikumsalam bro, kami kidigan.
<laughs>
Kita.
Saka dato, saka. Na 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 na. Na na. Saka saka saka. Na na.
Ala, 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 dalung ko.
So ito yung gagamitin natin na ano, fertilizer. Ayan. Actually ano lang to eh. Uh, tapos na ito pero ano, uh, dadagdagan lang kasi ano eh, hindi natapos. Eh, konti lang naman tong hindi natapos. So tatapusin yung mga hindi natapos dito. By the way, flex ko lang yung anak ng ate namin. Wala pa dito yung ibang ano, pamangkin. Masya Allah. Ato, lato, lato. Lato, lato Ibrahim. Huh? Mm. <laughs> Sarap ng ano no, Masya Allah. Ito yung kabilang sa kayamanan ng mga taga-probinsya na wala sa mga taga-syudad ay yung napaka-preskong hangin at saka ano, uh, malayo sa pollution. Masya Allah. Ayan. Siyempre kasama natin ang aking aming nanay ng bayan. Ina. Ah. <laughs> Eh? Na, na, na. Say hi to my vlog.
Tatama ka pa yung kaka nila.
Si kaka nila midang ko, <laughs> di ka kilala. Yaw, nang may buwas ang kaka nila.
Hi kapag hi.
Hmm.
Hi.
Lato.
Hi. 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 Hi kapag hi. Kapag ay bra masar me kay hi.
Manasrang.
Hi. Ikaw pag ganito mo ba?
<laughs>
Hi.
Masya Allah.
Maria.
Mamaya kukuha tayo ng buko, ayan oh. Yeah. Alam niyo mga kapatid, uh, napakaraming mga ano eh, napakaraming mga bagay na pag dito ka nakatira sa probinsya, hindi mo nabibilhin. Tulad ng ano, ng gulay. At ngayon ay uh, kukuha tayo ng ano, ng gulay. To be specific, kangkong. Kasama natin si Ina. Yan. Yan ang mother ng bayan. Ayan. Ito yung sinasabi ko, Masya Allah. Kangkong yan. Kapag binibili mo to sa palengke, napakamahal eh. Pero pag dito sa probinsya, dito lang, simple lang. Dito lang sa mga ano, gilid-gilid ng palayan. Hindi ka na pwedeng ano, hindi ka na bibili sa palengke. Yung ten pesos mo, makakasave ka na. Pero medyo malalim to. Masya Allah.
Hindi po ito madumi kasi ano, nasa palayan to. Hindi to kanal. Hindi katulad sa ano, sa mga kanal na madumi yung ano. Masya Allah. Madami nun. Ha, nakakali niya.
Kakal.
Tignan mo. Oh. So yan ang sample niya. Oh. Malusog yan kahit ganyan ang itsura niya. Tapos yan oh, ang lawak ng mga palayan dito. Hanggang doon. Yan, Masya Allah. Medyo mainit lang talaga yung ano, yung araw. Kasi tanghaling tapat eh. Oh, di ba? Masya Allah. Siguro may isda rin to kasi ang lalim oh. Oh, ang lalim. Hinta ko na ina. Masya Allah oh. <laughs> So may gulay na tayo. Medyo may kadulasan dito. Masya Allah. May mga isda pa yan. Oh, may mga tubig-tubig. At hindi nyo lang naitanong mga kapatid, itong ano, yung part na yan, yan na yung karugtong ng Ligawasan Marsh. So hindi po lingid sa kaalaman natin, ang Ligawasan Marsh ay isa po yan sa yaman ng Mindanao, na hanggang ngayon ay unti-unting uh, nadidevelop dito sa ano, sa bansa ng o sa lugar ng ano, probinsya ng Maguindanao. Kaso wala nang ano eh, puro matanda na lang yung bunga na natira. Ay mamaya inshallah doon tayo kukuha ng ano, ng buko. Kaya napakaganda ng ano, look at the view. Ito, nung nakaraan na kumuha tayo, may natira pa dito na buko. Mashallah. Nagsisimula na sila mag-abono. So inshallah mamaya ay um, sasali tayo inshallah. Mag-aabono rin tayo.
Ito yung laga-, lagayan ng ano, lagayan ng pag-aabono.
حب الأنام، في همة حب الأنام.
Umuwi na ata sila.
أعلامنا قد شع صدقا في سعيكم نحو السلام، كانت بداية حتى النهاية، في قلبكم صدق الكلام، في قلبكم صدق الكلام.
Masya Allah.
يا دعاة رب السماء، يا من صنعتم.
Si Dato.
Nalupa tinota kada.
May import pa kami. May gata. <laughs> Dato. Dato, sabi mo assalamualaikum. <laughs> Sana all. <laughs> Eh, eh, eh.
مثل السحاب والغمام، بوركتم من رب دوما، حققتم جيل الأعلام، حققتم جيل الأعلام.
Kaya medyo ano, medyo masakit pa sa balat yung ano, yung sinag ng araw. Pero masaya. <laughs> Hindi ka kagayaw na muna si Pare Tato. <laughs> Mapasang mami ko, <laughs> mapasang mami. Bayo kung kakani Pare Tato. Mother ng bayan. <laughs>
Mapasa kami.
Mapasa kami. Okay.